Ilabas mo yung totoo mong nararamdaman.
<laughs>
<laughs> Game? So, ah, ready ka na ba sa ating pag-uusapan?
Slight. <laughs> Nanghihina ako, wala.
Ikaw, may gusto ka bang sabihin para sa ano, anong, um, ano masasabi mo dun sa sa sinabi ko sa'yo?
Sa Na alin? Sa, sa chat mo?
Dun, sa about dun.
Wala. Ako naman, Sir Dan, naiintindihan. Malawak naman yung pangunawa ko. As long as alam ko na parang ikakabuti mo yun. Tsaka para ikakabuti ng lahat, support naman ako. Kahit saan.
Hindi, ako kasi, kaya ako naman din ah, naisip yun. Hindi ko naman yun agad-agad na naisip na matagal din naman.
Mm. Ay, oh.
Pinag-isipan ko din na, hindi naman sobrang tagal, parang namaan talaga na maigi. At uh, syempre, nag, uh, tinanong ko muna si Kalingap Rab kung anong masasabi niya tungkol doon.
Mm.
And, ayun, nakita naman na maganda na rin naman na yung status mo, di ba? Simula na nakilala ka ni Kalingap Rab. Na kaya mo na, kaya mo nang gumawa ng sarili mong uh, community, ng channel, may community ka na na susuporta sa'yo, may mga nagmamahal sa'yo, di ba?
<laughs> My God.
Kaya mawala man ang ating ano, love team, nandyan ka pa rin. Bilang Kalingap Angels. Di ka naman papabayaan ni Kalingap Rab.
Mm.
Tapos, tuloy-tuloy pa rin, di ba? Magkikita pa rin naman tayo, di ba?
Yung chat mo nga eh.
<laughs> Hindi man mawawala, hindi man magbabago yung nasimulan natin na kung tayo, na, paano tayo naging magkaibigan.
<laughs>
Sadyang, ano lang din, um, yun nga, hanggang, siguro hanggang dito na lang muna, di ba? Ang ating love team. Uh, dahil, eh, yung dahilan nun, syempre, nung na nangyari nga, na yung sa community natin masyado naging, naging toxic, tapos maraming naging nadamay, maraming nadamay ng mga tao, na sobrang, ayoko din naman nila maramdaman yun, yung galit nila, na lagi na lang silang ganon, lagi sila may stress.
Oo nga, ang dami, no?
And syempre, mga seniors din sila, di ba?
Mm.
Dapat di sila maka, makaramdam ng mga bagay na makakaano, maka, makakapagpasakit sa kanila.
Stress, oo. Mm.
So, para less uh, stress na lang, di ba? Eh, ikaw, lagi ka naman nilang makikita, di ba? Lagi ka naman nilang, uh, ma- ano pa rin, updated pa rin sila sa'yo, di ba? Nagla-live ka, tapos pa nagkaroon ka na ng channel mo. So, mas masaya, di ba? Yung community mo, puro good vibes na lang, masaya na lang. At sana, ano, wag maniwa, uh, wag magalit sa atin or sa akin yung, yung mga nagmamahal sa love team natin na, na titigil na natin.
Kaya nga.
Sana wag naman silang uh, maapektuhan din talaga.
Mm.
Maapektuhan sila, maintindihan natin kasi ganun yung pagmamahal nila sa atin, ano, sa atin love team. Pero sana maintindihan nila. At sana sumuporta pa rin sila, di ba, sa atin dalawa.
Kaya nga, oo.
Tala, ano pa rin, kung ano yung binigay nila suporta nung una, sana kahit na magkaroon tayo ng sariling ano, uh, landas, nandun pa rin.
Oo nga. Sana maging consistent tapos mas lumawak pa, no?
Mm, nandun pa rin. Pero, basta, um, yun, ikaw, anong <laughs> masasabi mo dun?
Wala. Ako naman, Sir Dan, kung ano yung ano, support lang naman ako. Tsaka nire-respeto ko kung ano yung decision mo kasi syempre, kahit hindi pa, nagulat talaga ako na, oh my God, titigil ka sa love team.
Na, kaya, uh, syempre, ano ko lang naman, first time ko lang din naman magkaroon ng, ng love team.
First time ko lang din naman.
Uh, thankful naman ako din na ikaw ang una ko naging uh, kapartner sa love team na talagang uh, napa maganda, di ba? Uh, marami din ako na-experience at uh, natutunan bilang isang uh, isang vlogger din. Uh, madami din may a-apply ko, di ba, sa atin pareho. Kaya thank you bilang isa, bilang partner mo.
Thank you din, Sir Dan.
At wala namang ano, no, walang hard feelings, no? Wala naman, maayos naman.
Wala naman.
Kaya, eh, ikaw, anong masasabi mo sa kanila, sa mga ngayon na makakanood nito, na
<laughs> Ah, ako na ano ako, kinakabahan, natatakot ako sa... <laughs> Natatakot ako.
saan ka natatakot?
Kasi syempre, iba pa din naman yung ano, kasama kitang nagpapasaya sa kanila. Kasi yung sa ako lang, parang natatakot akong...
Uh, hindi yan. Sa una lang yan. At uh, sanay ka naman, eh, strong independent woman ka, eh, di ba?
<laughs>
Kaya mo yan. At masaya ako na napakaraming opportunities na dumating sa ating bilang kapartner mo.
Mm.
Masaya ako na naging part ako ng, ano, ng success mo, di ba? Kahit saglit lang ang ating love team. Uh, daming dumating sa yung blessings, nagkaroon kayo ng um, puhunan, di ba? May mga negosyo na uh, pangsimula, yung babuyan mo na napaayos mo na, at uh, nag-ooperate na, di ba?
Mm. Mm. Oo.
Uh, school mo, scholarship, tapos may mga endorsement ka pa. Kaya malaking uh, ano din, uh, bagay yun sa akin na yung success mo is kahit papaano, di ba, nakatulong din ako.
Naging part ka.
At syempre si Kalingap Rab at si J. Brad, di ba?
Mm.
Lahat yan dahil syempre kay J. Brad, kaya tayo nagtagpo dahil dun.
Mm. Mm.
Kaya salamat sa ano, sa sa kanila, sa pagmamahal nila.
Bigat naman ang
Yun lang, uh, ano,
Wala.
<laughs> sana ano, sana ay uh, wag silang ano, magalit dahil yung expectations na nila na talagang gusto nila na magtuloy ang ating love team hanggang sa dulo daw, walang iwanan.
Mm.
Pero ayoko kasing uh, patagalin na tapos sa dulo, diba, mas, mas, mas lalalim ang kanilang ano, ang kanilang emosyon, para mas gusto nila na talagang mga yung mangyari din sa, sa totoong buhay.
Mm.
And para sa atin, di ba, nasa sa atin naman kung mangyari. Pero, di ba, bilang ikaw, matured ka na at ako, alam na natin yung mga limits natin.
Limits natin, yung ano.
Kaya ayun, isa rin sa dahilan kaya gusto ko din na huwag nang patagalin to kasi baka yung mga supporters natin ma- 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 ma-attach ng sobra.
Mm.
Baka sobre apekto sa kanila pag sa dulo, hindi naman din mangyayari sa totoong buhay, di ba?
Yeah.
Yung gusto nila, tapos ang dami nilang plano, di ba?
Mm.
Ang dami nilang gustong uh, mangyari sa atin, makapunta ng ibang bansa.
Mm.
Kaya thankful din ako doon na Yung community natin is willing talagang mag, mag-effort. Pero ayoko naman na i-take advantage yun.
Mm.
Ayoko naman abusuhin yung mga yung kabaitan nila, yung pagbibigay nila sa atin. Tapos ending, hindi din naman pala mangyayari yung gusto nila, di ba? Kasi hindi naman natin sila masisisi na gusto nila kasi natutuwa sila sa atin, sa ating chemistry, di ba?
Oo. Oo.
Kaya okay na um, bilang isang uh, supporters, naiintindihan ko yun. Pero yun nga, ayoko din na pag sa dulo is magkaroon ng, ng ano sila, ng pagsisisi na baka, bakit, di ba? Kasi iba nababasa ko na nasaktan sila sa mga love teams ng mga artista, mga sila ano, si Alden, mga iba daw galing pa daw doon, tapos sobrang nasaktan daw sila kasi naghiwalay.
Hmm. Oo.
So ayoko din naman gawin natin yun sa kanila. Parang gusto ko yung memories nila sa atin is maganda. Maganda yung puro, puro ano lang, good vibes lang.
Puro ano lang 'no. Good vibe.
Ganun. So naiintindihan mo naman yung, yung point ko kung bakit na naisip ko.
Oo naman, naiintindihan. Mm, pagka-chat mo pa lang sa'kin tapos tinanong kita tapos nag-explain ka, naintindihan ko na. Tsaka kahit ako naman, eh, ayoko naman na ano, parang nagko-cause tayo ng ano, ng parang stress sa kanila, ng pain, kasi 'di ba ang ano natin, ang purpose ng love team na 'to is to give oo, happiness.
Oo. Mm. Good vibes lang. Kaso yun nga, yung nangyari is parang sobrang ano na, uh, so, na parang sumusobra na din yung pagiging, yung pagtatanggol nila, di ba?
Tapos oo. Mm. Mm.
Pag, kaya na hanggang sa nakasabi na sila ng mga masasakit, lalo sa mga taong wala ring alam or nadadamay.
Mm. Oo nga, oo.
Yun. Meron din kasi ako nabasa doon sa mismong G C din ng, ng DanDith. <laughs> Uh, nag-leave na lang.
Oo. Dandit o dadit?
Hindi ko, hindi ako sure kung Dadit or Dandit. Kasi di ba madaming G C. Uh, na may nabasa lang ako na yung tungkol nga doon sa ano, regalo, mapas pasalubong kong damit. Sabi nung, may, may mga, parang nag-uusap-usap lang sila. Sabi, di naman daw yun kasya sa, <clears throat> sa kapatid ko. Kasi maliit daw yung damit, eh mataba naman daw yung kapatid ko, malaki daw yung si Hana. Nakakainis lang. Siyempre, nadamay pa yung kapatid ko.
Mm. Oo.
Eh, nag-explain na nga ako nung tungkol nun. Tapos, eh, nag-leave na lang ako para doon sa G C. Hindi ko alam kung anong G C yun. Basta yun yun. Parang yun lang yung isa sa mga dahilan din na sarili mong community tapos hindi ka pinaniniwalaan.
Oo nga.
Daming pagdududa sa'yo. Kaya hindi, wag na. Ayoko rin kasi ng toxic. Gusto ko ano lang, ano lang, stress-free. Yung ginagawa ko sa channel ko, yung pag-charity, tuloy-tuloy lang, ganun lang.
Parang ano yun Mm.
Ay, salamat din syempre sa walang sawa. Simula umpisa sa kay mga Tita Ana Rita at sa iba pa.
Mm, sila mami.
At ang dami na rin nilang naitulong kay Kuya Brooks na sa pabahay. Uh, nagpapasalamat ako doon. At uh, sumusuporta rin sila kay Kuya Brooks.
Hmm.
Kaya, ayun, sorry. Thank you po and sorry na lang sa ano, sa inyo. Sa sa aking ano, sa aking desisyon. Pero ngayon dit, um, anytime naman na may mga kailangan ka, uh, nandito naman kami, ako, para tulungan ka.